Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hindi bababa sa 2.5 million beneficiaries ang makatatanggap ng ayudang bigas at tulong pinansyal mula sa Kamara at Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng Malaya Rice Project. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, sisimulan nilang maghatid ng ayuda sa 33 distrito sa Metro Manila. Tig 10,000 benepisyaryo kada distrito ang kabilang sa mabibigyan, kasama na ang mga senior citizen, solo parent at persons with disabilities. 1,000 piso at 15 kilo ng bigas naman ang ibibigay kada benepisyaryo. Ayon kay Romualdez, bahagi ito ng programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para maghatid ng mura at dekalidad na bigas sa taong bayan. Samantala, target ding ikasa ang naturang programa sa Metro Cebu at Davao. Nasabat ng Bureau of Customs ang higit 2 bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa Manila International Container Port. Ayon sa BOC, pumalo sa 2.2 billion pesos ang halaga ng higit 300 kilo ng ipinagbabawal na gamot. Nakatagoan nila ang mga ito sa shipment na idineklara bilang imported jerky beef mula sa Mexico. Sa tala ng Customs, Pebrero 24 pa nang dumating sa Maynila ang naturang shipment na nakapangalan sa consignee na Sales Beat Within OPC. Iginiit din ng ahensya na bahagi pa rin ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na paigtingin ang kampanya laban sa ilegal na droga sa bansa. Tiniyak ng Department of Information and Communications Technology o DICT na walang nag-leak na impormasyon sa member database ng Philhealth matapos ang malware attack dito. Ayon kay DICT Undersecretary Jeffrey Dy, hindi nakitaan na bakas ng Medusa malware ang database matapos ang kanilang pagsusuri. Wala rin umanong indikasyon na ito ay inside job dahil nagmula ang panghahack mula sa external site. Pinasok umano ng malware ang isang computer ng Philhealth at nagtagal ito sa loob ng 3 buwan. Doon, unti-unti na itong gumagapang patungo sa iba pang mga computer at sabay-sabay na nag-activate. Sinabi din ng DICT na may ilang transaksyon umano ang naapektuhan ng cyber attack gaya ng komunikasyon ng Philhealth sa ilang mga ospital. Kahapon, nagsimula ng mag-upload ang Medusa Ransomware Group ng kopya ng ilang files ng miyembro ng nasa 600 gigabytes sa Telegram at sa isang website. Ito ay matapos mabigong makakuha ng ransom ang grupo na nagkakahalaga ng $300,000 sa itinakdang deadline. Pagtitiyak ng DICT, naglagay na ng cybersecurity measures ang Philhealth sa kanilang website. Hinihikayat din nito ang mga PhilHealth member na baguhin ang password sa kanilang online accounts.
Good news para sa mga space enthusiasts! May handog na libreng planetarium show at stargazing sessions ang PAGASA sa publiko bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng World Space Week. Ayon sa PAGASA, magbubukas ang planetarium show sa susunod na linggo mula Martes alas 8 hanggang 11:45 ng umaga at alauna hanggang 3:45 ng hapon. Itatampok sa planetarium ang space show gamit ang makabagong teknolohiya. Samantala, bubuksan din sa publiko ang PAGASA Astronomical Observatory sa UP Diliman na pwede bisitahin sa gabi. Ang stargazing sessions ay magbubukas mula alas 7 hanggang alas 10 ng gabi. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 80 days na lang, Pasko na! Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.